Kamusta? All good.
Super good. Super good naman.
Oo.
Ayan, pick up! Sapakin natin. Sorry, ano?
Sumamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubok-lubok yung daan.
You tell me. Bakit nga ba?
Don't tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass.
Huwag huwag ka na.
Pasensya na, boss eh.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror.
Pasensya na po.
Bitches. Huwag mo akong pikon eh, no? Mga ganyan ka pa. Sira ulo.
Wala.
Kunin mo nga yung fucking plate number niyan.
Sorry po.
Mayos ka.